Matindi ang bagong revelasyon ni Angillyn Gorens tungkol sa dati niyang partner na si Buboy Villar. Ibinahagi ni Angillyn sa kanyang social media account ang kanyang mga sinapit noong sila pa ni Buboy. Tumagal din ng apat na taon ang kanilang relasyon hanggang sa nagdesisyon silang maghiwalay noong taong twenty twenty. Mayroon silang dalawang anak, sina Vlanz Caroline, siyete anyos, at George Michael, limang taong gulang. Nauna nang sinabi ni Angillyn na nabawasan ang sustento ni Buboy sa kanilang anak mula nang magkaanak ang aktor sa bago nitong kinakasama na si Isay Sampiano. Pinabulaanan din ni Angillyn ang pahayag ni Buboy sa mga interview na siya ang nag-aalaga sa mga anak nila habang nagtatrabaho sa Amerika ang dating partner. Ayon pa kay Angillyn, ang dahilan ng kanyang pagkalas kay Buboy ay dahil nakaranas umano siya ng physical, verbal at emotional abuse noong sila'y nagsasama pa. Kasunod nito ay idinetalye din ni Angillyn ang mga pang-aabusong naranasan umano niya noon mula kay Buboy. Lahad pa niya, konting away lang ay sinasaktan na siya nito. At kung tuwing ito'y naglalasing, nagwawala si Buboy at siya'y sinasaktan at pinagmumura sa harap ng kanilang one-year-old na anak noon. Ibinahagi din nito na habang nag-aaway sila ay binangga ni Buboy ang kanilang kotse habang nasa loob ng sasakyan ang kanilang anak. Paulit-ulit din daw siyang niloko nito pero patuloy pa rin siya na nagparaya. Sa kabila nito, patuloy pa rin na pinatawad ni Angillyn si Buboy at umaasang magbago. Naging bayolente daw ang aktor dahil minsan na rin siya nitong sinakal habang nagpadede sa kanilang anak. At habang tumatagal, lalo pa daw na naging bayolente ang aktor. Sa huli ay di siya nakatiis at iniwan si Buboy dahil sa hindi na niya kaya ang pananakit nito. Aminado siya na masakit ang iiwan si Buboy noon pero kailangan niya itong gawin dahil baka mapatay pa siya nito. Kalakip ng kanyang post ang ilang screenshots na nagpapakita ng mga pasan niya sa katawan, bunsod umano ng pananakit ni Buboy sa kanya. Nagdesisyon daw na magsalita si Angillyn dahil hinayaan daw ni Buboy na iba siya at ang kanyang pamilya matapos ilantad ng aktor sa publiko ang pagkakaroon niya ng bagong partner at mayroon na siyang three-month-old baby. Nababastos daw kasi siya at ang kanilang anak ni Buboy. Pinapalabas daw kasi ni Buboy na ito ang nag-aalaga sa kanilang mga anak gayong nasa poder ng kanyang mga magulang ang mga bata. Si Angillyn ay nakabase ngayon sa Amerika dahil doon siya nagtatrabaho. Nagsusumikap daw si Angillyn at kinakayang tumanggap ng dalawang trabaho sa Amerika dahil pinaghahandaan din niya ang future ng kanyang dalawang anak. Kaugnay nito, pinabulaan na naman ni Buboy Villar ang alegasyon ng ex-partner niya na si Angillyn Gorens.
Alam ko po na mali ang manakit ng babae. Kaya kahit kailan hindi ko maisipan, Nasaktan siya.
Sa isang panayam sa kanya, sinabi ni Buboy na ikinagulat niya ang paratang na ito ni Angillyn. Sinagot din ni Buboy ang pahayag ni Angillyn na nabawasan at may pagkakataon din daw na hindi nakapagbibigay ng sustento si Buboy sa kanilang dalawang anak. At sa nasabi ring interview, sinabi ni Buboy na mag-iiwan pa rin siya ng respeto para kay Angillyn at sasarilinin na lang ang panig niya sa mga alegasyon ng dating kinakasama. Dagdag pa ni Buboy, ang mga ganitong usapin ay may tamang lugar at hindi dapat idinaan sa social media. Binanggit din ng komedyante na nakipag-usap na siya sa ina ni Angillyn tungkol sa isyong kinasasangkutan nila. Nagsimula ang isyu sa pagitan nila Buboy at Angillyn nang ipakilala ng aktor ang bago niyang partner na si Kryza May Isay Sampiano at ang rebelasyong mayroon na silang three-month-old son. Ayon pa kay Angillyn, walang problema sa kanya na mayroon ng bagong pamilya si Buboy. Ang ayaw lamang daw niya ay nagagamit ang dalawa nilang anak ni Buboy sa mga panayam o sa paggawa ng content sa social media ng comedian at ng bagong partner nito. Ano bang reaksyon ninyo dito sa ating video? I-comment lang sa ating comment section at pag-usapan natin yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.